Ang paglinis na.
Kakaliskis na yan.
Hmm. Nakaliskisan na po, no?
Bababad mamaya sa
Toyo.
uh, marinate siya.
Kalamansi. Marinate. Pwede lagyan ng bawang, no? Bro, bawang.
Paminta.
Paminta. Talagang parang nagmamarinate po kayo ng ano, ng mga isda baboy.
Kanya kanya kanya. Siya. Ang biyak na po. Napakataba po. Ito po yung kanyang kuwan, itlog. Oh.
Lug.
Hmm. Ayan, bihod niya. Bihod po ang tawag dyan sa isang kuwan.
Bihod.
At meron po siyang nakain ano, dalawang pirasong isda.
Hmm.
Kaya po natin.
Nakain nyo.
Ooperahin po natin. Kung anong malalaman natin kung anong klaseng isda yung kanyang nahuli.
Hmm. Yun.
Hmm.
Galunggong.
Ayan po siya. Kalapato po yan tawag niya.
Ah, kalapato.
Hmm.
Dalawa, no?
Hmm. Po, yun na po siya.
Yung pala kinakain niya.
Kinain niya po yan. <clears throat> Ito pa po isa. Malaman po natin kung anong klaseng isda rin ito. Ganun po siya kabilis, kaya niyang humabol ng kapwa isda. Ito na po siya. Hmm.
Kalapato din.
Kalapato rin po. Dalawang piraso po yung kanyang nakain.
Oh, yun ang kinakain niya.
Hmm. <clears throat>
Kalapato ang kinakain.
Sarap na ito mamaya.